Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Kamara Senado at uh, Executive Secretary Lucas Bersamin pinagkokomento ng Korte Suprema sa petisyong kumukwestiyon sa twenty twenty-five national budget. Maabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve. Andrea?
Kim, pinagpapaliwanag ng Korte Suprema ang ilang matataas na opisyal ng pamahalaan kaugnay sa petisyon na humihiling na mapawalang saysay ang twenty twenty-five national budget. Inatasan ng S C en banc ang Kamara, Senado at si Executive Secretary Lucas Bersamin para maghain ng komento sa loob ng sampung araw. Una nang naghain ng petition for certiorari si dating Executive Secretary Vic Rodriguez at iba pang petitioner. Ginigiit nito na ang twenty twenty-five national budget o ang General Appropriations Act of Fiscal Year twenty twenty-five ay unconstitutional dahil sa hindi paglalaan ng pondo para sa PhilHealth, pagdaragdag ng appropriations higit pa sa rekomendasyon ng Pangulo at mas malaking pondo sa infrastruktura kumpara sa edukasyon. Bukod pa rito, ang ipinupuntong umano'y blank items sa Bicameral Committee Report para sa General Appropriations Bill. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Samantala, bagong buhay ng PhilHealth hangad ni Senator Grace Poe sa bagong PhilHealth chief. Umaabante sa balita si Abante Reporter Raymond Tinaza. Raymond?
Kim, eto nga at umaasa si Senator Grace Poe na magbibigay ng bagong buhay ang bagong PhilHealth President C E O sa State Health Insurer na nangangailangan ng gamot. Sinabi ni Escudero, mabigat na responsibilidad ang naghihintay kay Doctor Edwin Mercado para ayusin ang PhilHealth para magampanan nito ang mandato magbigay ng efficient, maasahan at accessible na universal healthcare sa lahat ng mga Pilipino. Ayon kay Poe, dapat maramdaman ng PhilHealth members na magbabayad na ng mas mataas na premium contributions ang benepisyo ng healthcare system o magkaroon man lang ng peace of mind na may maasahan sila sa oras na kailangan nila ito. Dapat resolbahin na ng bagong PhilHealth management ang natitira nitong deficiencies o pagkakautang sa mga health workers, ospital at ibang institutions. Inihayag ni Poe na looking forward sa bagong PhilHealth leadership at hangad ang mas responsive, efficient at patas na healthcare management.
Ako si Raymond Tinaza ng Abante Radyo. Ito ang balita mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Raymond Tinaza. Samantala, update po dyan sa nangyaring sunog sa Barangay Culiat, Quezon City naapula na na umabot sa ikatlong alarma. Umaabante po sa balita si Abante Reporter Just Ignacio. Just?
Kim, naapula na ang sunog na sumiklab sa Metro Heights compound sa Barangay Culiat sa Quezon City. Ah, linawin lang natin, Kim, kanina nabanggit kasi natin ay Barangay Vasra, pero ito ay sa Barangay Culiat. Uh, uh, boundary kasi ang uh, barangay na yan. At uh, batay na rin yan, uh, Kim, sa tala ng Bureau of Fire Protection, uh, pasado alas dos nitong uh, hapon ng Martes. Umabot sa ikatlong uh, alarma ang naturang sunog pasado alauna nitong hapon, kung saan agad namang nagsilikas ang mga residente ng kalapit na bahay na apektado ng sunog. Hindi pa alam sa ngayon, Kim, ang sanhi ng sunog dahil sasailalim pa ito sa investigasyon ng mga arson investigators. Ako si Just Ignacio ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Just Ignacio. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.